Dito na kami sa Devil Road na tinatawag dito sa Tagaytay. Ayan. Papunta kami ng Simbahang Bato. Ayan, iikutin namin yung bundok na yan. Yan. Pababa. Ayan, yung bundok na yan. Galing na kami sa isang bundok na malaki. Ayan. Ayan. Ayan si Harabas. Ayan na si Harabas. Ayan. Oh, si Harabas. Ayan. Maayos na siya. Ayan na siya, si Harabas. Oh. Narito kami sa Talisay, Batangas. Ayan, oh.
Batangas pa ba to?
Tagaytay, Talisay, Tagaytay. Hati sila ng Batangas. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Kita niyo yung Batangas na yan, guys. Kakalula, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo, oh. Ayan, Talisay. Yan ang Talisay. Doon kami galing, guys, oh. Doon sa may daan, oh. Ayan, yung daanan na yun. Ayan.
Layo, no?
Laurel, Batangas. Yan. Ooh. Ooh. Ayan.